Kumusta na mga waistline ninyo? Nako, sa panahon ng Pasko, ang hirap mag-maintain ng timbang. Handaan kaliwa't kanan. Sa kakanin pa lang, ay panalo na. May bibingka na may kesong puti at itlog na maalat. May puto bongbong na may mantikilya at niyog. Nako, sarap. Ang appetizer, makapal na hiwa ng hamon at keso de bola. At ang main course, ay mamili ka na. Spaghetti, pansit, arroz valenciana, fried chicken, adobo, kaldereta, menudo. At syempre, ang star ng handaan, yung lechon de leche. At ang dessert, fruit salad, leche flan. Ay, sarap. No expenses spared ang mga handaan pag Pasko. Alam niyo, patikim ito sa masaganang piging na hinahanda ng Diyos. At iniimbitahan niya tayo. Ang sabi sa Book of Isaiah, "Come, everyone who thirsts, come to the waters. And he who has no money, come buy and eat. Come, buy wine and milk without money and without price. Why do you spend your money for that which is not bread, and your labor for that which does not satisfy? Listen diligently to me, and eat what is good, and delight yourselves in rich food." Invited ka at ako sa handaan ng Diyos. Tara, makisalo tayo. Lord, salamat po sa imbitasyon niyo sa masarap na handaan sa kaharian mo. Salamat kay Jesus at binigyan niya ng daan na maging bahagi kami ng inyong kaharian. Salamat sa pag-ibig mo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.